Magandang magandang gabi, mga kamanok, mga ka-farmers, lahat na, nasa mga lahat na nanonood sa atin, sumusuporta. Ito nga pala yung ginawa namin ngayong araw sa Cody's Farm. Nakikita nyo yan, guys. Nag-iisip muna kami. Yung pumunta ako dyan ng mga alas 7. Nagtimpla ko na siya ng kape. Kahit buhusin ko yan. Aray ko! May nagtitimpla ko ng kape, di ba? <laughs> Ganun no, katapang, par. So, bali, ang gagawin namin dyan is iniisip muna namin kung ano yung mga gagawin ngayong araw. Kasi sa dami ng gagawin, dapat matapos na lahat. Yan. May mga plano kasi kami na dapat matuloy. Gagawa kami ng updated na mga kulungan. Panibagong cages para sa mga parating na sisiw. Kaya pinag-isipan muna namin kung paano kami mag-umpisa at kung ano muna yung dapat unahin ngayong araw. So, bale yan. Talagang pinaplano lang muna namin kung ano ba talagang maunahin. Kape-kape lang, chill-chill, usap-usap lang ng ano sa buhay, di ba? Nakikita nyo naman, yan na. Ang bilis-bilis ko, para na akong rapper. Alam mo ha, aray ko. <laughs> So, yun. Nakita nyo yan. Malapit na matapos dyan. So, bale, yan. Pinorse forward ko na lang para matapos na yan. So, bali, nakapag-isip na ako niyan. Gagawin ko sa kanya is, yan. Sabi ko, "Men, hawakan mo yung manok. Haplos-haplosin mo. Para naman, kunwari, ano, lalambingin mo siya para kunwari, pag naparami natin, pwede na siyang ibenta." <laughs> Ganun lang yun, par, mga kamanok, no? Yan, daily routine pala namin yan. Everyday ginagawa namin. After niyan, sabi ko, "Puki na, ano, anong oras na? Gawin na natin yun. Labasan natin yung mga bagong sisiw na papisa para naman may post na natin. May vaccine na natin. Tapos, pwede na natin ibenta ulit." Yan. Yan nga pala yung mga bagong pisa, yung sinalang ko last time, no? Yun, halo-halo na yan, guys. Cornish, Dongtao, Shamo, tsaka Rhode Island Reds. And by the way, guys, may bago tayong aalagaan ngayon. Yun, bali nangitlog yung pato last time. Sinalang na din namin dyan. Total, kami-kami lang din naman nagsasalang. Yan, may pumisa naman kahit papaano. Pumisa at apat ba yun? Apat. Yan, tignan nyo na lang mga, hindi ko sure kung yan, tinatanggal ko muna lahat ng mga sisiw dyan. Yun, mga cornish. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-umpisa ng chicken farming or sa mga gusto mag-alaga, pwede nyo kaming kontakin through Facebook, TikTok. Siyempre, may YouTube channel din tayo, di ba? Na-promote pa. Agay, agay, agay.